Hello everyone, this is Ate Magg and welcome back to my channel. Kumusta po kayong lahat? Maraming nagtatanong sa akin kung ano ba talaga yung nakapagpagaling sa akin. Si Lord ba o ang gamot? Kaya ngayon gusto kong ikwento sa inyo ng malinaw. Mula sa puso ko, ang naging journey ko sa paggaling. Sa loob ng seventeen years, araw-araw kong pinagdarasal na sana uh, gumaling na ako sa lahat ng mga nararamdaman ko noon. Yung matinding takot, kaba, at hirap na dala ng anxiety. Lalong-lalo na yung panic attack, yung hindi ako makahinga. Hindi ko talaga naiintindihan bakit yun nangyayari sa akin, bakit hindi ako makahinga, pero buhay pa rin ako. Hindi ako tinatanggap sa mga E R. Alam ko ganyan din kayo. Pero noon hindi ko alam kung saan ako lalapit o kanino ako hihingi ng tulong. Kasi nga, yung daddy ko, nagka-anxiety din, pero tiniis niya man ng mahabang panahon, mas mahaba pa sa akin, twenty years yung sa kanya, more than twenty years. Dumating yung time na nakakaya na niya, nahahandle na niya siguro, o namamanage niya. Hindi kasi namin napag-usapan yon kasi wala na po siya. Tapos, that time hindi namin alam, anxiety yung mga nararamdaman namin. Pero bago siya pumanaw, uh, gumaling naman siya. Hindi din siya nagamot. Sa akin, maraming nagsabi na kung sa Bisaya, kung Bisaya kayo, kabuhi. Kabuhi lang daw yung nararamdaman ko. Yung parang inaasid ka. So, sakit ka akong kuto-kuto adto taga-adlaw. Araw-araw, uh, umiinom ako ng uh, mainit na tubig. Parang ano talaga, matanda. Amoy Efficascent oil ako. Lahat ng pamahid, pinahid ko na. Kung ano-anong mga bagay na mga sinubukan ko. Mga ugat ng halaman. Alam niyo yung nakikita niyo sa labas ng simbahan, na simbahan ng Katoliko. Ang daming mga oil-oil dyan, mga hal-, ah, gamot, gam-, gamot, ano yan? Ah, ugat-ugat. Ah, sa Bisaya, mga gamot-gamot sa mga tanom. Ang dami, mga uh, ugat ng halaman, mga kahoy. Pag ininom mo yon, nawawala daw yung mga nararamdaman mo. Kaya di ba nakaka-relate kayo kung may sinabi sa atin na, oy, ito, ito, okay ito, um, gagaling ka nito, sinusubukan talaga natin. Meron din nagsabi, yung mga vitamins, uh, mga food supplements. Nasubukan ko na talaga yon at walang nangyari. Walang pagbabago. Pero kahit halos mawalan ako ng pag-asa, hindi talaga ako bumitaw kay Lord. Parang, Lord, ikaw na bahala sa akin. Di ba ganyan naman yung sinasabi natin? Tapos sinasabi nila na nangyari sa atin yan kasi kulang yung faith natin sa Kanya. Um, hindi tayo nagdarasal. Mali po. Mali po sila kasi pag nararamdaman natin yan, Siya yung tinatawag natin, Lord, help me, tulungan mo ako. Lord, eto na naman. So, hindi nila talaga alam yung mga pinagdaanan natin. Kahit sobrang malabo na yung pinagdaanan ko, hindi talaga ako bumitaw sa kanya. At yon, dumating yung panahon na may ginamit si Lord na isang tao bilang instrumento sa paggaling ko. Ang aking psychiatrist. Nako, I highly recommend my psychiatrist. Ang dami ko nang na-refer sa kanya. Ang dami na pong gumaling. Kasi alam ko, um, hindi ako mapapahiya. Kasi pag hindi siya okay, hindi siya magaling, ako yung babalikan nyo. Ako yung mapapahiya. Pero alam ko kung paano niya i-handle yung mga pasyente niya na pag kailangan mo siya, isang message mo lang. Siyempre, mas kampante tayo na yung mga tanong natin sinasagot ng expert sa sakit natin. At dahil ginamit siya ni Lord bilang instrumento sa paggaling ko, kasama na doon yung gamot. Ang gamot na nireseta sa akin. Nabanggit ko rin sa ibang videos ko na before ko inumin yung gamot, pinagpipray ko talaga, Lord, ito yung magpapagaling sa akin. Ito yung uh, ginamit mong instrument para gumaling ako. Inom. Ganyan hanggang natapos yung gamutan ko. Naniniwala ako hindi aksidente lahat. At hindi rin aksidente na nandito ka ngayon na nakikinig. Yung gamot at doktor ang naging daluyan ko sa pagpapagaling na ipinagkaloob ni Lord sa akin. Kaya para sa akin, hindi ito si Lord o yung gamot. Para sa akin, si Lord ang dahilan ng kagalingan ko. Ginamit niya yung gamot at tamang tao para matupad yon. Kung ikaw ngayon ay dumadaan sa mabigat na laban, huwag kang sumuko. Magtiwala ka kay Lord at huwag kang matakot humingi ng tulong. Dahil pwedeng may taong ginagamit siya para tulungan ka. Maraming salamat sa pakikinig mo sa kwento ko. Kung nakatulong man sa iyo itong video na to, pwede niyo pong i-share, lalong-lalo na sa mga taong ganyan din ang pinagdaanan. Yung anxiety, depression, o yung parang wala na talagang pag-asa. Hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe po tayo para sa iba pang kwento ng pag-asa at paggaling. Ingat kayo palagi and God bless.